Good morning, good morning guys. Yan. Welcome po sa ating munting backyard. Yan. Tayo po ay nakapaglabas ngayon. At wala po tayong pasok. Nailabas natin ang mga ating mga minamahal na alaga. Yan. Yan. Black Knight. Yan. At matingkad na naman po ang araw. Yan, nailabas natin sila at tayo po ay maglilinis dito sa ating munting backyard. Yan, pati lahat po, pati lahat mga babae, pati ating mga kakarel. Ayun, nailabas natin. Sobra pong tingkad. Buti nga po ay nagdadahon ng ating itong atis at mayroon na makakalilim sa kanilang mga kondominium at naglagas po. Yan. Yan, kaunting tips lang guys, at ito ay na-share din sa atin ng ating mga kaibigan. At ito po ay malimit gawin ng iba kaya kiminsan hindi nakakapasa sa pagsusulit ang kanilang mga dala. Yan, ito po ay dapat nating iwasan pagka sa taas po tayo ng rueda, kiminsan po hintayin muna natin makasa po ang ating parada bago natin minsan papalakarin natin sa rueda. At kung hindi naman po hindi naman siya namimilay ay huwag na natin pong gawin. At doon po ay minsan doon lalabas yung adrenaline na po ng ating manok. Kaya minsan pagdating po at ating binibitaw na sa rueda ay nawawala na. Yan. Kasi kung kakahig-kahigin at papalakad-lakarin, ayun, naglalabas na po ng adrenaline doon ating manok. Kaya yun po ang ating medyo iwasan. Hintayin po natin na makasa na po ang ating parada. Saka na, at pag malapit na po ating biniwan, saka natin i-hit sila. Yan. Para doon po lang lalabas ang adrenaline ng ating manok. Yan. Counting tips lang po at tips din po lang sa atin. At yun po ay atin din i-apply dito sa ating munting backyard. At siyempre nga, papunta na rin tayo sa pag-schooling. At sabi ko nga, tapos na rin ang ating mga anak sa college at may kanya-kanyang trabaho at time naman para pagbigay natin ang ating hobby. Yan, di ba? Ganun lang guys, share-share lang tayo dito. Yan. Hindi ko naman po sinasaklawan ang inyong pamamaraan. At ito po ay sinare sa atin. Share ko rin, baka gusto nyo rin po. Yan. Disclaimer po sa ating mga kasama pong mamanok dyan. At share-share lang po. Good vibes lang tayo dito. Sabi nga, yan, mas masaya po ang everybody happy lang tayo dito, di ba? Ganun tayo guys, share-share lang. Yan. Sana po may tuloy-tuloy na to kahit tag-init na po. Oh. Nagdadahon na ang ating atis. Ayun, may bunga yung ating kwan, ating grapes. Dalawa, yung isa doon, yung isang tumpok doon, naubos na ng ibon. Ayun, may isa pa doon.
Ayun, oh, may isa pang tumpok doon, para sa ibon. Mayroon din sila makukutingting sa taas yan. Yan, ganun lang guys, counting tips lang. Agad dito naman po ay share lang tayo guys, para lahat tayo po ay masaya, di ba? Yan, God bless po sa atin lahat at sana po malayo tayo sa anumang kapahamakan ngayon at sa mga darating pang mga araw. I love you all.